Inaanyayahan ko kayong manood ng isang bihirang pelikulang ginawa pagkatapos ng digmaan noong nineteen forty-six, ang Victory Joe. Kitang-kita ang husay sa pag-arte nina Norma Blancaflor at Rogelio de la Rosa. May eksena kami ng dalawang artista na aming nilapatan ng kulay at musika. Halina't panoorin natin ito.
Rosa, hindi mo ako nakikilala?
Eduardo,
Rosie, aking mahal.
paano mo nalaman ako'y narito?
Ako'y nanggaling doon sa atin. At ang sabi ng iyong ina, ikaw ay naririto ngayon. At doon ko rin nabalita ng aking mga magulang pala nasawi rin sa kamay ng mga Hapones. Nakaluksa ka. Sino iyo?
Ang akala ko ikaw patay na, kahit ako'y naluksa. Alam mo, pagkatapos kong sadyain ang kampo ito at kausapin ang dati mong kasamang kawal sa bayan, ako'y lubusang naniwala na ikaw isa na sa mga nasawing bayani sa pagtatanggol sa ating lupa.
Rosie, giliw. Hindi ko magtataka na magiging paniwala. Sapagkat kahit naming magkasama sa labanan ay hindi nalalaman na may ilang mapalad sa amin napadala sa Australia bago pa isuko ang barkan.
Thank you to everyone who has liked, shared, and engaged with our page. Your continued support means the world to us. Want to stay up to date with our latest news, events, and offers? Be sure to like and subscribe to our page for exclusive content.